Yes, isa pa itong nakakaloka, Kuya Romel, itong chika ng ating kaibigan si Papa O o Ogie Diaz, ha. Batay kasi sa kanyang source, with letter S, pati airmat daw ni Dominic Roque, eh nililigawan din si Sue Ramirez. Nagpapadala raw ng food si Mudra. So, tulungan silang magnanay sa panliligaw sa aktres. Pero kasi, di lang daw pala si Dom ang suitor ni Sue, kundi pati umano ang aktor na si Piolo Pascual. True ba yan?
Hindi, close-close lang ng sila ni Papa P.
Oo. Doon sa Papa P, hindi ako naniniwala. Di ba?
Pero ito nga, di ba, parang ano din siya yung nakita din na nakita niya naghalikan sa isang bar. Kaya, pero yan, kinonfirm, knowing Papa O, hindi naman siya ano, lagi may source, hindi siya gagawa ng isang balita na fake news, di ba?
Oo. Laging may source yan. Oo. Correct.
Na parang, pero ang pagkakaalam ko dyan, nililigawan niya yung nanay.
Oo. Hindi, nililigawan mo kasi pag nanliligaw ka, di ba, kasama yung parents para maano, ganon.
Yun nga, ibig sabihin, siya nililigawan niyang nanay.
Oo. Nagtutulungan nila yung nanay, oo.
Hindi sa yung nanay ni Dominic ang naliligaw.
<chuckles> Oo.
Kaya ano, di ba? Alam mo na. Yang naliligaw, pati na yung nanay ni Dominic, naliligaw kay ano.
Oo. Sue, oo.
So, parang wini-win niya para makuha yung puso para kay Dominic.
Wini-win, oo.
Yung gano'n, parang yung nanay ito. Para ibig sabihin, gusto talaga. Pero siyempre, no comment lang dyan si Bea Alonzo. Para sabi niya, car. Pero si Bea, di ba?
Pero alam mo, parang ano ha, 'di ba? Parang makikita mo talaga yung tipo ng isang tao dun sa mga susunod na mga magiging girlfriend niya, no? Like halimbawa, mestiza, parang mahilig siya sa mestiza eh.
Ah, oo nga, no.
Bea, Sue Ramirez.
Sue Ramirez.
Meron pa siya naging girlfriend sa showbiz na mestiza din.
Mistisa.
Alamin mo nga yung kung sino, girlfriend niya dati.
Si ano, sino ba yung nalig sa kanya?
Si Dominic, artista rin siya. Na mestiza rin.
So, ibig sabihin, mahilig sa mga, eh, kasi naman, mistiso rin siya.
Oo, mahilig siya sa mestiza.
Parang sabi ni Dominic, mistiso ako, ang katapat ko ay mistisa. Parang ganun, di ba?
Oh, ganon.
Pero yan, si Dominic po, para sa kaalaman nyo, ha.
Parang Sofia Andres, Inigo Pascual, at saka Daniel Miranda, oh, ganon.
Ah, yeah. Ito po si ano, si Dominic Roque. Ito po ay pamangkin ni Judy Ann Santos.
Oy, may pagkakahawig din si Sam,
Ay, ni Beth Tamayo, kung natatandaan nyo.
Oy, may pagkakahawig din si Sam Milby at saka si ano Erwan Heussaff, kay Ann Curtis naman yan.
Ah, mistisa, mistisa.
Hindi, yung picture ng mukha, di ba?
Si Erwan ay napakagwapo, di ba?
Oh. Oo, ang gwapo rin ni Sam.
Si Erwan, yung kapatid ni Solenn Heussaff, di ba?
Oo, Solenn Heussaff, oo.
Yun. So, ayun, talagang parang ang gusto nila ay talaga, ayun, Michelle Vito.
Michelle Vito, oo, tama. Yun ang nasa isip ko.
Ngayon, si Michelle Vito ay girlfriend na po siya ngayon ni Enzo Pineda.
Vito, Enzo Pineda, na tumatakbo sa politics din, di ba?
Yes, pinasok na rin politics na sila po magjowa na parang pinag-usapan na nga rin nila ang kanilang kasal, di ba?
Oo. Correct.
Pero ito talaga, meron mga ganyan, di ba? Kapag ka, ano, may mga ano sila preference kung anong gusto nila maging jowa.
Oo.
Kung ito, mistisa at mistisa, napansin mo nga, no?
Correct.
Si Bea, di ba?
Napansin ko talaga. Oo.
Maganda naman si Bea, maganda rin.
Parang ikaw, di ba?
Ako, ano lang ako, moreno lang ako. Although may lahi kaming Espanyol.
Ay, parang hindi halata, di ba?
Pero may lahi rin kaming Ita.
Di ba? Ang ita, di naman tsakaro.
Oo, okay lang, oo. Hindi, wala akong sinasabi, ah.
Magaganda naman ang ita eh. Pero your kutis, gaganon din sila ita.
Magandang maganda ang mga kutis ng mga ano.
Kasi after, teka,
'Di ba, lugi nga ang mapuputi kasi sinasabi nila, "Oh, maputi lang naman yan, 'pag umitim yan, hindi na yan maganda."
kaya pero kung doon ka nagkakamali ng unang mga tao yata, parang Tasaday ba yun?
Oo, marami, mga tribo nung una.
Tasaday? Tasaday. O, sa tribo, di ba?